No? So mao na siguro wala to siya ma makahibaw nga gasabak na diay siya.
Mangaon. Wow, sudan.
So gatuo siyang malipong siya sa kainit sa panahon.
Nangka, kinilaw nangka.
No?
Og sani eh?
Kining magsabak na ta kay di gyud masabtan ang atoang lawas.
Ginagmay.
No, dali tang malipong, dali tang magsuka-suka, gamay nga baho diha sa ahos, giluod na ka.
Sarap trapo ari dili kabut ani. Dili nga kay sa sa siya di.
No? Sensitive kaayo sa smell ning babaeng uh, magsabak.
Para magbukas kaldero lang o kanang sa lamisa.
Kanang kalandugon ang uh, lawas ba.
Aw, sa lamisa man pud kaha.
Amo naman gyud po yung ubang mga babaeng magsabak, no, nga kanang uh, murag wala lang.
Lamisa kaldero.
No, di ay ito, di makabuwan ang tiyan.
Di ko kaabot og ako magtrapo.
Nga po yung uban nga sus, grabe jud. Yung magniwang. Oh, kanang depende gyud na sa response sa lawas. Okay, so mao itong nahitabo sa inyong uh, silingan, Kate. No? Ay na lang gud pud mo ka kasapot gud pod. No? Importante nga nakatabang kay uroy wala to niyo matabang parok ng uwa adto. Diba?
Kay nga ani day?
So anyway, sa mga gasabak ha, uh, again, uh, inom mo og daghang tubig, ayaw
Nangka o nangka lagi.
Nangka
kalimot sa inyong
Kinilaw.
nga kinilaw.
vitamins, ang ato ang uh, Mom's Love E S one Food Supplement Capsule, okay?
Nangka kinilaw.
Unya sa mga nag na singan ani ng anak na, kumusta ang inyong baby?
Pangid ko.
Himsog kaayo sa, no? Basta kay pag mag six months na ang baby, no? Pato na ron dayon nato, paimnon dayon nato sa ato ang Yummy Vit Oral Drops. Okay? Yummy Vit E S two Oral Drops for baby six months to two years old. Importante baya gayud, no? Na atong maatiman ang health sa atong mga infants, sa atong mga anak, sa atong mga bata. Okay, first one thousand days, no? Kanang mingon pag first one thousand days, uh, day one anak kanang pagturok niya diha sa sabakan sa usa ka inahan mo na nay day one.
Lami.
Hangtod mataw siya, hangtod moabot og one thousand days, no? Mao na importante kaayo na mahatag ang saktong nutrients. Kay kung dili gali na mahatag sa bata, dala-dala dala-dala na niya ang malnutrition. Mao nang magsige na nagkasakit. So mga inahan ha, labi na sa mga first time mom, sinumdumi ninyo first one thousand days sa bata, sukad sa iyang uh, pagturok diha sa sabakan, nahatag ang saktong uh, nutrients, nahatag ang saktong vitamins and minerals. Mao nang uh, paimna dayon sa Yummy Vit E S two Oral Drops ang inyong bata nag-edad six months to two years old. Kay kung mapay paghimog sa ana ang vitamins and minerals ana sa bata, gikan pa na sa inahan. Diba? Mao importante ang inahan healthy.
Kay tanan niyang mga nakaon, tanan nga naa sa iya mapasa man na ngadto sa bata. Okay? Pag six months anak, suplementuhan dayon na og Yummy Vit E S two oral drops ang imo ang anak. So six months to two years old. Pag tres anyos na pud ang imong anak, ari na pud ta sa syrup. Kay naa na may syrup ang ato ang Yummy Vit. So three to twelve years old, Yummy Vit E S three multivitamin syrup. Dunay lysine nga makagana sa kaon, dunay taurine nga makapabright, saktong vitamins and minerals, and of course C G F nga makapaspas sa tubo sa inyo ang bata. No? Kay na naman na, nag-, nagtuha naman na, elementary naman na, no? Kanang three to twelve years old. Okay? So three to twelve years old, Yummy Vit E S three multivitamin syrup. Aron ang ato ang mga kiddos, himsog, layo sa sakit, lami, nindot og kutis, bright ug tag-as. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng iyong anak and distancing na now. Nangutana si uh, Joy, D J Randy, madaka, makadaog pa ba ko sa bola-bola promo? Kanang ingon bitaw makadaog ka ko, negative ra kaayo sa. <laughs> Oh, next time unta D J Randy mo daog gyud ko anak kana bang with kuan gyud ba with the singan ani ah uh, kana bang uh, naa gyud ang kuan ang singan ang iyang positivity ba? Na ikaw mismo ga-convince ka sa imong kaugalingon nga mudaog gyud ko sa bola-bola. Ha? Ikaw mismo way pagduha-duha sa imo ang uh,